Dito talaga kami madalas mag-staycation dahil halos lahat ng kailangan ko para makapag-relax sa halagang two thousand pesos lang eh andito na lahat. May white sand beach, mini playground para sa mga bata at yung favorite at palagi kong binabalikan dito ay yung kanilang wave pool. Tapos pagdating naman sa mga room ay hindi naman kayo mauubusan ng paglilibangan. May console game, board games, pwede rin kayo mag-movie marathon at marami pang iba. At syempre, given na dyan yung malawak, malinis at magandang mga room nila na may mga kompletong gamit tulad ng kitchen utensils, ref at mga lutuan. Kaya naman sa mga nagbabalak dyan mag-staycation ay tara na dito sa may Azur Urban Resort, Parañaque City. Andito lang sila mismo sa may West Service Road, Bicutan, Parañaque. Nasa tabi lang sila mismo ng S M Bicutan. At para naman sa sigurado at safe na booking ay dito po ako madalas mag-book sa may Dreamstay. At yung price naman nila para sa one bedroom ay two thousand pesos naman every weekdays at two thousand five hundred naman every weekends. Kaya kung malapit lang kayo dito sa may Parañaque at gusto nyo rin mag-relax, ay wag na po kayo magpakapagod pagpunta sa malayo at mag-aksaya ng oras at pera. Dahil dito sa may Dreamstay ay siguradong sulit ang ibabayad nyo.